So, ayan na nga guys. Uh, sa araw na to guys, uh, balik electrical na tayo. Medyo matagal-tagal na rin kasi akong hindi nakapag-electrical. Uh, marami kasi akong ano, uh, ibang ginawa. So, ngayon tapos na sila lahat. Uh, balik electrical na ulit tayo. So, kung nakikita nyo yan, yan yung harness ng six W G one. Bali, iaayos ko pa yan, ilalatag ko ng maayos kasi tatanggalin muna natin yung mga ano, jumper-jumper, ayan. Daming jumper, tapos yung mga plastic tatanggalin ko yan. So ilalatag ko muna to guys, tapos pakita ko sa inyo mamaya pag nakalatag na. Kikita ko rin sa inyo kung ano yung mga dudugtungan natin. So ito na nga guys, uh, ilalatag muna natin to. Ayusin muna natin yung pagkakalatag niya. Si ano to, tanggalin, tapos tatanggalin natin yung mga ano, tulad nito, tanggalin natin yan. Tapos itong mga ano, mga naka-jumper, ayun, dumi. Bali yan, tatanggalin ko muna ito. So tanggalin ko muna guys. Ang ganyan lang. Tapos ah, pag naayos ko na to, ah, pag natanggal ko na sila, pakita ko sa inyo mamaya guys kung natanggal na. So ayan na guys, ah, nalinis na natin kung nakikita nyo, ayan o. Bali yung nakuha kong wire, yung mga jumper na wire yan. Bali yan, hindi na magagamit yan. Ay, tatago na lang natin yung lalagyan natin sa sako. Tapos yan, natanggal na rin oh. Tapos ayan oh. Tapos yun guys, pakita ko sa inyo yung mga dinugtungan ko. Bali ito, ano to, signal light at saka power window switch. Bali galing to dun sa kabila. Nilipat ko lang dito, ayan oh, dinugtong ko. Yan. Tapos ito naman ang socket ito ng blower ito. Ito naman sa evaporator, aircon niya. Yan. Imiming. Yan. Tapos itong isang dinugtungan ko para to sa taas guys, uh, dome light at saka yung mga ibang nakasaksak doon sa taas. Yan yan, mga switch doon. Tapos ito naman, pedal ito sa clutch pedal. Yan. Tapos ito yung sinasabi ko na galing doon sa kabila. Bali ano rito, signal light at saka power window switch.
Ngayon, ito naman, hiniwalay ko na rin to kasi ano to. Ito, switch to ng R P M, pampataas ng R P M. Ayan. Tapos ito naman, para sa accelerator sensor. Kung hindi mo ikakabit to, hindi siya mag-accelerator, kaya kailangan mag-, may accelerator ganito. Para accelerator sensor ang tawag dito. Ito naman guys, ah, para sa susi ito, pagpa-start ito. Tapos ito naman, ah, sa combination switch ito. Yung ano to, para sa wiper ito, ito sa mga ilaw ng combination switch. Tapos ito yung importante guys, ah, ito yung power source niya, outlet ng power, power ito. Nakasaksak doon yan, tapos yung galing sa, sa chassis papunta dito. Yan yan. Kung makikita nyo, oh, yan na, ayos na siya. Bali, ang gagawin natin ay iti-tape na lang natin siya. Yan, iti-tape natin yan. Ito nga pala, ito pala para sa ano ito guys, panel gauge. Ito pa pala, hindi ko lang nakita. Ito pa pala, kakaiba ito guys, kasi itong sa socket na to. Ah, ito guys, ito naman guys yung socket ng para sa automatic, automatic shifter. Oh, tama kayo guys, sa narinig nyo. Automatic shifter ito. Hindi to manual shifter, automatic shifter. Ah, hindi lang yung ano, hindi lang naman mga kotse o kaya S U V ang may automatic shifter. Bali yung truck may automatic shifter din. Ah, gaya nito. Ito para sa automatic shifter to. So ayan na guys, ah, ibabalot na lang natin yan. Bali guys, ah, magte-tape na tayo. Titipan lang muna natin yung mga pinagdugtungan para kasi pag hindi natin ito tinipan, magdidikit-dikit siya yung live at saka yung ground magdidikit, susunog yung wire. Kaya kailangan natin dikit tipan to. Pagtapos natin tipan to, babalutin na natin siya ng buo hanggang doon para hindi maghiwa-hiwalay, para hindi magkawatak-watak. So yan, mga yan, oh, dami. So bali gano'n na lang guys, ipakita ko na lang sa inyo mamaya pagka tapos na natin tipan to lahat. So yan na guys, magtapos na natin mag-tape sa mga may dugtungan. Ngayon ang gagawin natin ay babalutan na natin. Balutan na natin siya dyan lahat. Kailangan mabalutan guys kasi pag hindi natin nabalutan to, sasayad to rin sa bakal. Kaya kailangan na kailangan balutan to. Kasi ganyan lang naman pagbalot nito.
Yan, kailangan kasi binabalot to. Pag hindi mo binalot, pangit pati tignan. Uh, tagalan ng panahon, magagasgas na magagasgas. Dito magsisimula yung ano eh, yung magkakadikit, yung magdidikit yung ano, live at saka ground, delikado. Siguradong sunog yan. May tendency pa na masunog pati yung truck mo. So, ganyan lang guys, hanggang sa matapos na natin to. So, yun na guys, oh. Lapit na tayong matapos. So, tapos ito naman, ah, uh, balutin din natin tong ano, yung para sa accelerator niya, pedal.
So, ayan guys, tapos na. Nabalutan na natin, pwede na natin itabi ito. Yan, yan guys. Ayan, oh, balot na yun, okay na. Mm. Malinis na yan, oh. So, okay na guys. Tapos may naghihintay pa sa atin guys, isa. Ayun oh. Ayun oh, meron pa tayong, meron pa akong gagawin isa, ayun oh. Pero hindi na muna yan. So, hanggang dito na lang muna guys. Uh, uh, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Sa susunod.